Magandang umaga, panibagong buhay, panibagong araw, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, muli niyo akong samahan sa aming munting kusina. At eto ngang nakaraan, panay ang ulan. So eto, gawa na naman ulit tayo ng ating hihiguping sabaw. Siyempre, gisa-gisa muna tayo ng ating luya, bawang at sibuyas. Eto na naman ang panghagod sa ating mga nangangating lalamunan dahil sa malamig na panahon. <laughs> Eto na ang ating tinipid na mga manok. Ayan, eto na yung binili kong chicken wings na hinati ko sa gitna upang yung kalahati ay gawing chicken lollipop at yung kalahati na wings ay gawin naman nating sabaw. Ang mahalaga lang naman kasi ang makahigop ka ng sabaw, hindi na importante ang karne nito. Basta yung lasa ng karne nito ang napakahalaga kapag ka tayo ay nagsasabaw. O, diba? <laughs> So kami kasi pagka nagsasabaw, talagang sobrang higop ng mainit na sabaw. Yun ang pinaka-importante kahit wala ng laman. So ayan, sinasangkutsa ko na ang ating chicken wings sa ating ginisang sibuyas, bawang at saka luya. At syempre, nilagyan ko na ito ng ating mga pampalasa para sobra talagang manuot ang lasa nito sa ating karne at maihalo or mailipat niya sa sabaw ang sobrang sarap nito. <laughs> So ayan, napakadali lang naman magluto nito, o diba? Tinola na naman tayo. Ayan, gusto ko kasi pagkataglamig talaga, yung medyo maanghang ang aking hinihigop na sabaw. Ayan, nilagyan ko na siya ng tubig. And then, ayan, pakukuluin na lang natin ang pakukuluin hanggang lumambot ang ating karne at ang ating sabaw ay maging malasang malasa na talaga. So, yan lang naman ang technique sa paggagawa ng sabaw. Hindi na natin kinakailangan pang maglagay ng kahit ano pang mga cubes, cubes, cubes para magkaroon ng artificial na lasa. Kung hindi, lagain mong mabuti ang karne, kusang lalabas ang lasa ng karneng ginamit natin para sa ating niluluto. So, ayan, paluto na naman ang ating sabaw at ready-ready na naman na higupin natin ito na sobra talagang napakasarap sa pakiramdam. So ayan, tinakpan ko na nga kasi sabi ko kinakailangan maluto ito at para lumabas ang kanyang lasa sa ating sabaw na hihigupin. So ayan, nilagyan ko na rin ang ating napakasustansyang malunggay. So sa pag Handa ko naman ng malunggay, hindi ko lahat tinatanggal yung mga tawag dito, yung mga paklang-paklang ng malunggay. Talagang hindi lang talaga dahon ang aking inilalagay dyan. Kasi sa lahat ng parte ng malunggay ay talagang masusustansya ito. Lalong-lalo na pagka biniblend mo, hindi mo na kinakailangan tanggalin pa yun. Tawag doon, mga stem-stem ba yun? <laughs> Basta sa amin tangkay. At syempre, nagluto din po ako ng paksiw para kay Kuya. That's all for today. Thank you for watching. Bye!